Mga kababayan at sa lahat, gusto nyo rin po bang mapunta sa lilim ng Diyos na makapangyarihan sa lahat? Hmm? Kailangan nyo pong tumahan sa lihim na dako ng Diyos na kataas-taasan. Gusto nyo po bang manatili sa kanyang lilim? Hmm? Kailangan po ay patuloy po kayong tumahan sa kanyang lihim na dako. Gusto nyo na po bang malaman kung ano yung lihim na dako ng Diyos? Para makatahan na po kayo doon at manatili sa kanyang lilim? Hmm? Attend po kayo ng M C G I Worldwide Mass Indoctrination Sessions in all M C G I Coordinating Centers worldwide, seven P M P H time. Basa Biblia. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Awit ninety-one one.